5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakakubli sa kabanal-banalang sakramento, maraming beses na pinabayaan sa mga tabernakulo at kinalimutan sa kaibuturan ng maraming puso. Ngayon, nang may pagpapakumbaba at kamalayan sa aking kaliitan, humaharap ako sa iyo upang ialay ang sandaling ito ng aking araw. Ang simpleng gawaing ito ay isa lamang pagpapahayag ng pag-ibig sa iyo, na labis ang pagmamahal mo sa akin ng walang sukatan. Panginoon ng tabernakulo, tahimik at mapagpasensya, ikaw na naghihintay sa pag-ibig ng sangkatauhan ng may katapatang hindi matitinag, turuan mo akong tumugon ng may pusong puspos ng pasasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Madalas kong nararamdaman na ang aking pananampalataya ay humihina, na ang aking puso ay nagdududa, at ang aking pagtitiwala ay naglalaho sa gitna ng mga pagsubok. Gawin mong ang aking pananampalataya ay maging katulad ng sa mga santo. Simple, malalim, maliwanag at matatag. May kakayahang magtaguyod sa akin kahit sa pinakamadilim na bagyo ng buhay. Ibigay mo sa akin ang pananampalatayang iyon na mag-uugat sa iyong katotohanan, na maging ilaw sa aking mga gabi at lakas sa aking mga araw ng kahinaan. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso upang maging refleksyon ng iyo. Gawin mo akong maawain sa iba, na marunong magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa akin, nang walang sama ng loob o pag-aalinlangan. Turuan mo akong magmahal ng may pag-ibig na walang hangganan, na umaabot maging sa mga nakasakit sa akin. Batid na sa pag-ibig na iyon matatagpuan ang iyong muka. Panginoon ng katotohanan, hawakan mo ang aking mga hakbang at patnubayan mo ang mga ito sa landas ng kabutihan. Sa maraming pagkakataon ako ay naliligaw, nalilito sa mga panlilinlang at tukso ng mundong ito. Alalayan mo ako sa kaliwanagan ng iyong salita at sa katiyakan ng iyong presensya, upang hindi ako kailanman malayo sa iyo. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago araw-araw, tulad ng isang apoy na hindi namamatay.
Naway mapangalagaan ito sa bawat panalangin, sa bawat gawa ng pagtatalaga, at sa bawat tibok ng aking puso. Nais kitang mahalin ng may dalisay, tapat at lubos na pag-ibig, hanggang sa ang buo kong buhay ay maging isang alingawngaw ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ang pagmumuni-muni sa buhay ng mga santo ay pumupuno sa aking kaluluwa. Sila, sa kanilang halimbawa, ay nagpapaalala sa akin na ang kabanalan ay hindi isang mithiing, hindi maaabot, kundi isang panawagan na tayong lahat ay inaanyayahan. Sila ay hindi mga perpektong nilalang o malaya sa mga paghihirap. Sila ay mga taong tulad natin, marupok at makatao. Gayunpaman, ang kanilang kadakilaan ay nakasalalay sa kanilang hindi matitinag na pananampalataya sa iyo, Jesus, at sa kanilang kakayahang lubos na magpakababa sa iyong pag-ibig. Sila ay maraming itinuturo sa akin sa kanilang patotoo. Sinasabi nila sa akin ang tungkol sa lakas ng pananampalataya, ng pagtitiwalang hindi natitinag sa harap ng mga pagsubok, ng isang buhay ng panalangin na sumusuporta sa kaluluwa sa pinakamahirap na panahon. Ipinapakita nila sa akin kung paano, sa gitna ng pinakamasakit na paghihirap, nalaman nilang matatagpuan sa krus ang isang bukal ng matalik na pakikipag-isa sa iyo. Hindi nila tinakasan ang pagdurusa, ngunit niyakap nila ito ng may pag-asa. Dahil alam nilang sa kanilang mga krus naroon ang refleksyon ng iyong mapagtubos na pag-ibig. O Jesus, bigyan mo ako ng pusong katulad ng sa mga santo, may kakayahang magtiwala sa iyo kahit sa kadiliman, handang ibigay ang lahat dahil sa pag-ibig sa iyo. Naway ang aking buhay, bagaman hindi perpekto, ay maging isang handog ng pag-ibig na lumuluwalhati sa iyong pangalan at nagdadala ng liwanag sa mga nakapaligid sa akin. Lahat ng mga santo ay may isang bagay na magkatulad, isang malalim, hindi matitinag at masigasig na pag-ibig kay Jesus na nasa sakramento. Ang pag-ibig na ito ang nagtulak sa kanila na hanapin ang iyong presensya, Jesus, nang may pusong puspos ng pananabik na naglalaan ng mahabang oras sa harap ng tabernakulo. Doon, sa banal na katahimikang iyon, nakipag-usap sila sa iyo, binubuksan ang kanilang kaluluwa at hinahayaan ang iyong liwanag na baguhin ang kanilang buhay.
Sa mga sandali ng matalik na pakikipag-isa sa iyo, natutunan nila ang sining ng pagmamahal, ng pagpapatawad ng bukas palad, ng paglilingkod ng may pagpapakumbaba. Unti-unti, sila ay naging mga buhay na instrumento ng iyong pag-ibig, na nagpapasikat ng iyong liwanag sa madilim at nangangailangang mundo. Kay gandang halimbawa ni Santa Clara ng Asis na, sa pagtatapos ng kanyang buhay, ay nagbigkas ng mga salitang puno ng kapayapaang ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa kanyang higaang kamatayan, napapaligiran ng kanyang mga kapatid, sinabi niya ng may kapanatagan na umaagaw ng puso, "Hijitas mias, alabad a Dios." At bilang isang alingawngaw ng dalisay na pasasalamat, idinagdag niya, "Gracias, Señor, por haberme creado." Ang kanyang patotoo ay umaantig hanggang sa kaibuturan ng puso na nagpapaalala sa atin na kahit sa oras ng paglisan, may lugar para sa pagpupuri at pasasalamat. Hindi lamang tinanggap ni Santa Clara ang iyong kalooban, ngunit niyakap niya ito ng may pag-ibig na puno ng pagtitiwala at pag-asa. Ngayon ay nakadarama ako ng matinding pagnanais na mas mapalapit sa iyo sa pamamagitan ng halimbawa ng mga santo. Balak kong pag-aralan ang buhay ng isa sa kanila, hindi lamang upang hangaan sila, kundi upang magkaroon ng inspirasyon sa kanilang pananampalataya at katapangan. Sila ay hindi mga figura na malayo, kundi mga kaibigan at gabay sa ating espiritual na paglalakbay. Ipinapakita nila sa atin sa kanilang buhay na ang daan patungo sa langit, bagaman minarkahan ng mga sakripisyo at pagsubok, ay puno ng hindi mailalarawang kagalakan, isang kagalakang isinisilang lamang mula sa iyo. Sa kalangitan at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Matatag kaming naniniwala, Panginoon, sa iyong buhay at tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Bagaman hindi ka nakikita ng aming mga mata at ang aming isipan ay minsan nagdududa, alam namin sa kaibuturan ng kaluluwa na naroroon ka. Ikaw ay nakakubli sa mapagpakumbabang tinapay na inilaan, naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa aming pagbisita, sa aming pagsamba, at sa aming pagtatalaga. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala.
Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin, pagliyabin mo ang aming mga puso sa iyong banal na apoy. Banal na puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, aliwin mo ang mga nagdadalamhati, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwang naghihintay sa iyong awa sa purgatorio. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, patatagin mo ang aming pag-asa, at palakihin mo ang aming pag-ibig sa kapwa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, lalo na sa mga malayo sa iyo, sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, o sa mga nakalimot sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, maging ikaw ang aming pag-ibig, aming kanlungan, at aming aliw sa panahon ng kaguluhan. Matamis na puso ni Jesus, huwag mong kalimutan ang mga pinakanangangailangan, ang mga nagdurusa, ang mga tahimik na humihingi ng iyong tulong. O Jesus, naway ang bawat tibok ng aming puso ay maging isang alingawngaw ng pag-ibig sa iyo. Gawin mo kaming instrumento ng iyong kapayapaan, daluyan ng iyong biyaya, saksi ng iyong walang hanggang kabutihan. Naway, sa pagsunod sa halimbawa ng mga santo, matutunan din naming mabuhay ng lubos para sa iyo, upang balang araw ay makita ka namin ng harapan sa kawalang hanggan. Jesus, aliw sa aming mga pighati at pag-asa sa aming mga pagsubok. Sa panahong ito na kasama mo, Jesus, iniisip ko ang lahat ng nagdurusa, ang mga may sakit, ang mga mahihirap, ang mga nawalan ng pag-asa, at ang mga nakadarama ng pag-iisa. Ikaw, Jesus, na nagdusa sa krus para sa amin, alam mo kung ano ang sakit. Ikaw na nagdala ng aming mga pasakit, aliwin mo kami at palakasin mo kami sa aming mga pagsubok. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang buo kong pagtitiwala sa iyo. Lahat ay kinatatakutan ko sa aking kahinaan, ngunit lahat ay inaasahan ko mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Banal na puso ni Jesus, ikaw na inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel, aliwin mo rin kami sa aming mga paghihirap at kahirapan. Protektahan mo ang aming mga pamilya, Jesus, lalo na ang mga pinakamahina, ang mga bata, ang mga kabataan na madalas naliligaw.
at ang mga matatanda na nangangailangan ng aming pag-aalaga at pagmamahal. Naway ang iyong banal na puso ay makilala, mahalin at tularan ng lahat. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran para sa lahat ng mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Tulungan mo akong maging saksi ng iyong pag-ibig upang dalhin ang iyong liwanag sa mga nabubuhay sa kadiliman. O Jesus, naway ang aking puso ay hindi kailanman lumayo sa iyo. Naway ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago araw-araw upang mahalin kita ng buong pagkatao ko, tulad ng mga santo na nag-iwan ng lahat upang sumunod sa iyo. Sa kalangitan at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Matamis na puso ni Maria, maging ikaw ang kaligtasan ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, samahan mo ako sa landas na ito patungo sa iyong anak. Naway ang 5 minutong ito na kasama mo, Jesus, ay hindi lamang manatili sa aking puso. Naway makaabot ito sa mas maraming tao na makaantig sa mas maraming puso. Ang mundo ay labis na nangangailangan ng iyong pag-ibig, ng iyong awa, ng iyong liwanag. Mahal na kapatid na nagbabasa nito, inaanyayahan kitang ibahagi ang oras na ito ng panalangin. Mag-like, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa mga maaaring mangailangan ng sandali ng pag-asa at kaaliwan. Mag-subscribe at i-activate ang kampanilya upang maaari tayong patuloy na manalangin ng sama-sama sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Salamat, Jesus, sa oras na ito na kasama ka. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong pasensya at sa palaging paghihintay sa akin. Naway ang aking buhay ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig, isang patuloy na awit ng pasasalamat sa iyo.